Okay, may nakita akong ibang klaseng may nakita akong ibang klaseng langgam. Ah, ibon. Ayan. Ibang klaseng ibon. Anong klaseng ibon yan? Ah. Ibang klase. Ang laki niya. Sing laki ng pato. Dito sa layo. <laughs> Dito sa Australia. Sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay namin. Yan oh. Laki yan. Sing laki ng pato. Yung haba ng nguso niya. Ano kung anong klaseng ibon kaya yan? Hmm. Ang iingay pa ng ibang ibon dito. Ang lamig. Malamig. Ayan oh. Paki-comment guys kung anong klaseng ibon to. Ang haba ng kanyang nguso. Hmm. Hmm, lipad na. Punta dun. Ano kaya yun? Ito sa likod namin eh. Madamo, madamo kasi. Malago na yung damo.